What's up, mga KaTeLco? Naa lang ko'y gamayng i-share ba about ni sa mga subscribers namo nga kusog kay mo complain, gamay ra kay diferensya, complain. Nga tapos kung naa nay job order, dili dayon siya motubag sa amuang tawag. Nya ang iyahang job order kay kapila na siya complain. So alarming na kayo sa amoa nga side kay ni repeat complain. Example, ah, ni repeat complain siya og ah, R two or repeat complaint number two. Tapos okay na ni adto ang technician, adto na mo, ni report na sad siya ikatulo nga higayon. So R three na. Karon kay ang R three na mo is alarming naman na sa mua kay laliman ka nag nag-report na siya, dapat ta ma-resolve na lang tayo ang issue atong kaduha niyang complain. Tapos naabot pa siya sa R three sa among side. Murag so man ni wa man jud siya na sulbad. So ang amo karon aning buhaton is i-address og unsay problema jud sa customer. So sa ako na nang handling sa F S karon kay igabot namo didto diay ang problema ra pud diay niya is iyang device kay hinay ra pud kuno ang iyang internet sa iyang device. So meaning unsa man ang mga device? Example, siyang cellphone, iyang laptop, or example mostly cellphone. Mo complain sila, mo complain mo nga hinay man akong cellphone, dili man kakuha sa iyang exact speed nga ah, fifty Mbps or two hundred Mbps or five hundred Mbps. Tungod kay kana siya mga porsyon na, di ba nakaibaw man mo nga naatay duha ka band sa atong wifi. So ang usa ka banda na is two point four, ang usa is five G. So i-diferensya na nako ninyong duha, i-explain nako ng duha ninyo ha. Kung kinsa may mga makatan-aw nako ron nga subscriber sa Globe Fiber. Ang two point four, taas siya coverage sa Wi-Fi, pero ang iyahang speed sa internet is consistent. Nakuha na ninyo. Mao na siya diferensya sa two point four. Ang sa five G na sad nga side sa Wi-Fi, mubo ra siya og coverage sa Wi-Fi, pero kusog siya og signal strength sa internet. So meaning, mubo siya coverage, pero ang iyang speed nga makuha nga ang imong gi-applyan nga plan is two hundred Mbps, fifty Mbps, ah, three hundred Mbps is kaya siyang mukuha pa jud siya sa imuhang two hundred or three hundred or fifty Mbps, mulapas pa siya sa iyang speed. So two hundred plus, Uh, three hundred plus or sixty plus sa iyang actual. Uh, mao na siya diferensya. Nakuha na ninyo. Kay mostly sa mo mga customer dire sa Cebu, sa mga complaint jud, mao jud na siya sa ang number one nga mga sugatan na mo nga problema sa field. So mao na siya ha. Nana sa ko laing ihatag ninyo nga senaryo sad. Ikaduha, laptop. So sa laptop or desktop. So kana ganing mga porsyon sad mga ma'am, sir, customer nako sa Globe, so sa tanang Globe Fiber nga customer or any telcos, ani ni siya ang problema. Kung laptop or desktop tapos mo complain mo nga hinay inyong speed, posible ang problema ana is ang inyong memory or sa inyong sa C P U ninyo or sa mismo sa device. Tanawon sa ninyo og pilay specs sa inyong gadget or sa inyong laptop or desktop. Usa mo mo kuan nga hinay ba siya or kaya ba siya sa iyang speed nga gi-applyan, especially katong mga higher plans nga nakuha gikuha ninyo, mga tag-as og plans sa Globe nga gikuha, five hundred Mbps pataas ana siya. So kung gusto mo og ingon ana, i-try sa ninyo troubleshoot kadali. Gamay lang gud, minor naman na siya. Mo nay una ninyong i-check sa inyong gadget. Tapos ang ikaduha, i-diagnose ninyo gikan sa modem or testingan sa ninyo ang LAN cable between sa modem router namo sa Globe padung sa inyong ipansak ninyo sa C P U or sa inyong laptop. I-try na ninyo check ug wa ba na nahagtos, basig diferensyado na or guba, ah, kanang kinahanglan lang limpyuhan ang iyang mga katong sa tumoy sa LAN cable, kanang sa tumoy niya, isi katumoy inyong nanaan og kuan para malimpyo lang siya. Mao na siya ang mga sakit or mga mostly nga trouble sad nga mong makuan sa LAN cable. Ang inyong LAN cable sad dapat naka mas maayo cat six pataas. Mas nindot na siya. Kaya siyang consistent ang iyang signal flow sa internet. Mao na siya ang mostly sa problema, either ang specs sa inyong device sa desktop or laptop. Mao jud nay kuhaig base ninyo. Og ang ikaduha, ang LAN cable. Pananglitan ganig dili gay siya mukuha sa iyang speed tapos hinay jud siya niya, gitan-aw niyo sa inyong specs, kusog man one gig man ni ang kuan diri. Tapos inyong LAN gibuhat na ninyo tanan diha. Aw diya na mo nga time nga mo complain na mo, diya na mo nga time nga mo tawag na mo og repair. Diya na jud mo nga time nga mo tawag mo og repair.
Kay sa amo nga side man gud, maka-cause man gud na sa amo sad og naay bisag madara ninyo og kuan diha, basig sa inyo arang specs sa inyong gadget or ang LAN cable ay problema, mahog naman guna nga labi nagkapila na mo ni complain niya, inana ra gyapon ang senaryo. So dapat ta inyo sang buhaton ng gamay ninyo nga kuan diha, kanang inyo ra i-diagnose gamay lang gud, ginagmay lang. Mao na siya ang setup ana ron nga mahitabo. So mayuntag naamoy gamay nga na kuan og pagtulunan ani akong gipakita ninyo or gi- gi-spread nako ninyo nga information ba, kay lisod man sad gud kayo sa among side tech, di ba yan nila lima mong trabaho naa bay ami sa ah, field, tapos uwan og init ang among kontra, tapos tanan na mo tanan na jud nga disgrasya naa na sa mua. I hope nakakuha mo sa akong punto. Ah, kuha na ni basic ra ni siya nga troubleshooting ra jud. Mao ra jud na siya. Kay mao ra ni kasagaran jud rong complain ron namong nasugatan. Okay? Ug naa moy mga pangutana o questions, pwede ra mo nako mo message sa akoang F B page, KaTeLco Official. Sa YouTube sa channel nako, nasad ko dito same ra, KaTeLco Official. I-search ninyo, way lain diya, KaTeLco Official, naa na jud na diya. Makita ra jud na ninyo dayon. Okay? Don't forget to like, subscribe, and share my YouTube channel and Facebook page. Thank you and good afternoon.